Pumunta nga ako sa Vietnam noong twenty twelve, ng, ah, secret mission para kausapin yung Vietnam dahil nasa giyera sila with China for a thousand years, eh, for a millennium.
Mhm. Hmm. Mhm.
So kumukuha tayo ng advice, paano ba sila nakikipag-deal with China.
Mhm.
Ah, na-meet ko yung defense minister ng Vietnam, na-meet ko yung intelligence minister, na-meet ko yung, ah, deputy foreign minister ng, ah, ng Vietnam, 'no. Kasama ko yung aking chief legal at saka yung aking, ah, undersecretary. So, ah, marami kaming natutunan. Una, may code of conduct pala ang China with Vietnam. Dahil matagal na natin nila-lobby yan sa ASEAN, eh, na magkaroon tayo ng code of conduct
Mm.
Hmm.
to govern our relationship dito sa South China Sea, sa West Philippine Sea. Pero yung natutunan namin ay, ah, maliban diyan ay merong merong laging backdoor between, ah, Vietnam and China. Kahit nakikipaggiyera sila nung, ah, nineteen seventy-three, nung nineteen eighty-eight.
Mhm.
Ah, so meron silang, ah, nag-insidente na mahigit one hundred na Vietnamese yung napatay ng China diyan sa may Spratlys at labing-walo yung napatay ng Vietnam na mga Chinese.
Mhm.
Nangyari uli yan dito sa, ah, Johnson Reef noong nineteen eighty-eight.
Mhm.
Ah, labing halos pitumpu yung napatay ng mga Vietnamese ng China. Ah, parang ang sinasabi ng Vietnam ay kinakailangan i-maintain yung backdoor, ah, especially during the worst of times.
Okey. Oh, alright.
No, eh, paano itong recent history natin, dalawang giyera ang nangyari between Vietnam and, ah, and, ah, China. Yung isa ay invade ng China ang Vietnam at naitaboy sila ng mga Vietnamese.
Mhm.
Yung ikalawa ay nung, ah, in-invade naman ng Vietnam yung Cambodia at tumulong yung China sa Cambodia.
Mhm.
Yan nangyari yan noong seventies, 'no.
Mhm.
So, itong bansang ito ay nakikipaggiyera pero meron silang backdoor. Ang kaibahan nila sa atin, united yung Vietnam, eh.
Hmm.
Tayo
Oh.
Oo, isa.
hindi pa united. Yung Vietnam ay merong ideological state katulad ng China.
Mhm.
Kaya 'pag nag-backdoor sila, meron silang pinag-uusapan, meron silang term of reference, meron silang batayan.
Mhm.
Ngayon, sine-set up natin yung batayan katulad ng UNCLOS, katulad nung, ah, Paris Treaty, katulad ng Washington Treaty, eighteen ninety-eight, nineteen hundred. So at least establish yung ating term of reference. Ang kulang sa atin ay yung unity as a country na meron yung Vietnam.
Mhm.
Baka yun yung kailangan nating habulin.